Ano ba rito? Mama, kakain lang ako na ano.
Ha?
Dito ko, may kausap lang. Kakain lang ako lugaw. Ito, oh. Okay. Kakain lang ako ng lugaw. So, ito yung ano, maanghang. Ito yun. Dagdagan natin ba? Ano? Okay lang po, ano? Bawang. Thank you. Okay. Kain lang tayo dito ng ano, lugaw. Ano yun tayo? Baga po? Baga? Baga. Ayan, niluto. Ah, puso, puso. Okay.
Ito yung luto mo, baga.
Sige, kahit ano. Puso, baga, pwede na yan. <laughs> Basta may laman. <laughs> Okay, kakain lang tayo ng lugaw dito. Ayan. Parang masama kasi yung pakiramdam ko. Kain lang ako ng lugaw. Ito. Ang ganda lugaw nila dito, oh. Ayan, oh.